So, ayun, for today's video, magluluto tayo ng merienda. Meron tayong nabiling fries nung nakaraan pa, bumili yung sister ko ng fries. Nandito lang sa freezer. Then, last time, may nabili akong kikiam sa palengke. Yung ganitong kikiam na very ordinary lang. Then, of course, chicken balls. Then, may nabili tayo sa O-Save. O-Save ba nabili to? Masarap to na. Saan na ba yun? Nabili natin kanina. Hanapin muna natin siya. Siya ay nawawala. Wait lang, guys. Ito, guys, yung ating fries. Ayan, meron tayong fries na available. Dahil nabili natin sa O-Save kanina, parang house brand ni O-Save. O-Save ba o Dali? Parang hindi alam namin eh. Ito oh, fried tuloy. Na fish sticks siya. Then itong isa ay octopus bola bola. So ang brand niya is OMG Sulit. So try natin, guys. Bigyan natin ng review to later. Pero then gagawa tayo ng ating sweet chili sauce. Dahil wala tayong nabiling bottle ng sweet chili sauce. So wag mag-ano tayo, DIY homemade na sweet chili sauce. So abangan nyo, guys. So ayan, preheat na tayo ng pan. Then naglagay na ako ng oil. Hindi tayo gagamit na used oil dito kasi kadiri maglalabag flavor siya sa mga ano natin. So yun, first unahin ko muna si fries. Then next natin sila chicken balls and kikiam. Then ang ating OMG Sulit Fried Fish Sticks at saka ating OMG Sulit Octopus Bola Bola. So review natin itong dalawang item na to, guys. Tingnan natin kung masarap. Gagawa tayo ng ating homemade sweet chili sauce. So let's do this, guys. Preheat na tayo ng oil. Tingnan natin si fries. Kailangan submerge yung mga tuhog-tuhog natin sa oil para mas even yung pagkakaluto. Natin lang natin uminit yung ating pan na may oil. Buksan natin exhaust fan. Then of course, ito din. So perfect. Mainit yung ating oil. Nag-drop na tayo na. Hindi natin ubusin ito isang pack. Ilang kilo ba ito? 1 kilo to. Kasi meron pa tayo chicken balls, kikiam, then meron pa tayo na ito nga, yung octopus bola bola, at saka yung fish sticks natin. So, drop lang tayo siguro mga, ayan. Sigurado na yan. Tatlo lang naman tayong kakain.
So, ayun, habang hinihintay natin, habang nagluluto tayo nitong mga pang street foods natin, nagawa na ako ng mix ng ating magiging sweet chili sauce para isalang lang natin siya sa stove. So, of course, meron tayong flour for slurry para mag-thicken yung ating sauce. Talagyan natin siya ng konting soy sauce and then vinegar. Then, of course, meron tayong chili flakes, McCormick chili flakes. Then, add lang tayo ng sugar. So, ayun na, perfect na yung sauce natin. So, let's do this, guys.
So, ayan guys. So, parang pangtuhog-tuhog na tayo sa kanto, guys. So, mas safe to, guys. Actually, kung tutuusin talaga, ang sarap ng mga street foods talaga sa bangketa. Hindi ko alam, minsan pag trinay nyo sa bahay, parang ang layo. Pero pagka sa labas, sa bangketa, tutuhog ka lang, tapos magsasawsaw ka lang sa sobrang sarap. Pero syempre, mas safe kung ikaw talaga gagawa ng sauce mo sa bahay. Kasi hindi mo sure kung paano prepare yung mga nasa bangketa. So, ayun. Pa-healthy muna tayo. Pa-healthy or pa-play safe. Play safe! So, ayan guys. Mamimerienda tayo. Tapusin lang natin to. Then, yung sauce, isasalang ko lang. Then, may fries pa tayo dito. Then, yung sauce, abangan nyo guys.